Alam mo, okay lang yung 500 pesos na sinasabi ng mga opisyal para sa panghanda mo sa Noche Buena. Ang importante, meron kang spaghetti at fruit salad. Pwede na yan. Nahihingi naman ng mantika at asin, pati paminta. Huwag ka na magmantikilya. Choosy ka pa. Huwag ka na rin magkalan. Pwede naman magluto sa uling. Huwag na rin mag-Coke. Tubig na lang. Bili ka na lang ng yelo sa kapitbahay para pag inom mo, malamig pa din. Yung mga bata, huwag na mag-ice cream. Ice candy na lang. Sabay shoot ng choknat para mas matamis. Ang importante, sama-sama ang pamilya. Kayang-kaya naman ng Pilipino na magtiis. Importante yung mga lodi nating opisyal na pinagtatanggol natin sa social media araw-araw. Ayun, makakapal pa rin ang kaliskis. Ganon kasi kababa ang tingin ng mga tarantadong opisyales sa Paskong Pilipino. Hanggang 500 ka lang. Kaya mo namang gawing special ang Christmas. Kaya nyo mag-potluck at kaya nyong namnamin ang sarap ng Noche Buena kahit mura lang. Sana lang, yung mga kurap, kaya nyong lunukin ang bawat hibla ng steak, tamis ng wine, at butil ng caviar mula sa perang ninakaw nyo sa amin. Merry Christmas, mga minamahal naming buwaya. Ang wish ko lang, sana lang, ang Paskong to ay last nyo na.